Itong mga pahayag ni retired Sergeant Guteza dyan sa naging pagdinig ng Senado na nagdadawit kina House Speaker Martin Romualdez at dito kay dating Congressman Zaldy Co ay kikilalanin pa rin daw ng Department of Justice kahit na may question tungkol dun sa kanyang affidavit na pag-uusapan ho yung notaryo ng naturang affidavit. Ito naman si Guteza, wala pa ring paramdam doon sa Department of Justice. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario.
Binigyang diin ng Department of Justice na kanilang kikilalanin ang mga pahayag ni Orly Regala Guteza sa naganap na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kamakailan. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pwede naman nang gamitin ito sapagkat pinanumpa na ni Guteza ang mga sinabi sa Senado. Tatayo na anya ito bilang opisyal na pahayag sa kabila ng mga isyung kinakaharap patungkol sa kanyang affidavit na umano'y may problema sa pagkakanotaryo. Kaya't upang masiguro at mabigyang kaliwanagan ang naturang salaysay, pakikilusin ng kalihim maging ang National Bureau of Investigation upang ipasubpoena ang naturang notarial book ng abogado. Ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice.
Hindi, under oath yun. Pwede na gamitin yun. Kasi, ang ginawa niya, binasa lang niya man yung affidavit na sinubmit sa Senado, yung affidavit, pero binasa niya under oath. So that already stands as a statement under oath in the Senate records. It's an official statement. So we'll be working on that also. Hindi ko na ano yan. It's something that has to be asked. We can ask the NBI to investigate that. Papasubpoena natin yung notarial book ng lawyer at we will ask the right questions.
Kasunod ng hindi pagsipot ni Guteza sa nakatakda sana appointment kay Justice Secretary Remulla sa kasalukuyan ay wala pa rin itong paramdam ayon sa kalihim. Ngunit sa kabila naman nito ay tiniyak ni Secretary Remulla na kanilang hindi isasantabi ang mga isinawalat ni Guteza bagkus seryoso itong iimbestigahan. Muli niyang iginiit na walang sisinuhin ang Department of Justice sa mga itinuturong sangkot umano sa flood control projects anomaly. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice.
Of course, of course. Hindi naman, kasi wala naman tayo sisinuhin dito eh. We have to work on it. Hindi ko pa nakakausap ulit eh. Hindi ko na nakita ulit. Pero siyempre, we're taking, if he's around, we're taking statements seriously. Di ba? And we will ask the right questions along the way, very soon. Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Although, I will try to talk to Mike Defensor to have him come over because Mike Defensor is supposed to have handled Guteza along the way, and Mike Defensor is a good friend also. Nakasama ko na dati yan.
Maalalang si Orly Guteza ang siyang nagdawit sa pangalan nina former House Speaker Martin Romualdez at resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa kontrobersyal na flood control projects. Samantala, Bombo Dennis, ngayong araw din sa katabing gusali ng Department of Justice sa Korte Suprema, ating nadatnan ang muling pagdating at ang nagsinagawang kilos protesta ng isang grupong binubuo ng mga Muslim sa harap ng Korte Suprema. Grupo ng mga Muslim, kanilang panawagan na maituloy at hindi maudlot ang kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections. Nakatakda sanang isagawa ang naturang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa darating na ika-13 ng Oktubre ngayong taong kasalukuyan. At bilang isa sa mga petitioner, kinondenahan ni Maulana Mamutok ang posibilidad na ipagpaliban muna ng Commission on Elections ang eleksyon sa Bangsamoro. Aniya'y wala namang sapat na basehan ang komisyon para ito hindi isagawa sapagkat wala din umanong naganap na force majeure, kaguluhan, pagkasira ng eleksyon materials. Alibay lamang raw ng Commission on Elections ang inisyung temporary restraining order ng Korte Suprema kamakailan ukol sa implementasyon ng redistricting sa Bangsamoro. Kaya't pangamba nila na kung pinal na pagpapaliban sa naturang eleksyon, posible itong maulit sa iba at susunod pang mga halalan. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.